Marahil karamihan sa atin ay nakakita na ng nagpepenitensya na sinasaktan ang kanilang sarili upang mapatawad o mabawasan ang mga personal na kasalanan at makakapagbigay daw ito ng proteksyon sa kanilang mga kamag-anak o mahal sa buhay. Sa ibang mga tao na gumagawa ng pagpepenitensya para sa kanila, ito ay gawaing makadiyos at paraan ng pagsisi sa mga kasalanan. Ngunit lingid sa kaalaman ng marami na hindi nalulugod ang Diyos sa ganitong mga gawain. Pangalawang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 5 ay nagsasabing na may anyo ng kabanalan, datapwat tinanggihan ang kapangyarihan nito, lumayo ka rin naman sa mga ito, marahil ito ay nagmumukhang gawaing makadiyos pero wala dito ang kapangyarihan ng Diyos. Ang pagsisisi ay hindi isang listahan ng mga relihiyosong kinakailangang gawin na dapat nating tuparin upang magbayad ng kasalanan. Hindi natin mababayaran ang ating kasalanan kahit gaano karaming ritual ang ating isagawa. Tanging ang dugo ni Jesus ang makapaglilinis sa atin mula sa ating kasalanan. Ang kamatayan ni Jesus ay sapat na bayad para sa anumang kasalanan na ating ginawa. Hindi tayo mapapatawad sa pamamagitan ng karagdagang pagpapahirap sa ating sarili. Tinapos na ni Hesukristo ang kabayaran ng kasalanan noong siya ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo upang bayaran ang kasalanan ng sanlibutan. Hindi na natin kailangang isagawa muli ang mga bagay na tanging si Jesus lamang ang may kakayanang gawin. Sa halip tayo ay magpakababa, magsisi sa ating kasalanan, at tanggapin ang libreng kapatawaran na regalo ng Panginoon sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Kung may natutunan ka sa videong ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon. Salamat, hanggang sa muli. Paalam!